Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo sa kakatapos na laban ng PBA Commissioner's Cup Final sa pagitan ng Magnolia Chicken Timplados Hotshots at ng San Miguel Beermen. Game 6 na nga po ito, mga bay, no? So, do or die game to para sa Magnolia. Kailangan nilang manalo dito sa game na to para makapag-force ng Game 7. Pero sad to say, natalo sila in a very close fight, mga bay, no? Sobrang ganda ng laban until the very end, last seconds ng Game 6. Nanalo ang SMB sa score na 104 to 102. Okay, so actually kontrolado ng Magnolia yung buong game, mga bay, no? Hanggang sa mga last 2 minutes ng fourth quarter, lamang sila. And then tatlong sunod-sunod na tres yung pinakawala nina Ross, Jericho Cruz at CJ Perez para makuha yung lamang. And actually, sa last 12 seconds, apat na free throws yung na-miss ng SMB para selyuhan talaga yung panalo, mga bay. May chance pa sana yung Magnolia kung naipasok nila yung Hail Mary shot ni Alex Dionisio ng under 1 seconds lang yung natitira sa laro. O, sobrang ganda ng game. Actually, may chance talaga umabot ng Game 7 pero at the end, nanaig pa rin yung San Miguel Beermen. So dahil sa pagkamanalong to, nakuha nila yung kanilang 29 PBA Overall Championship, 19 titles with import at 5 para sa Commissioner's Cup title. And first PBA title din pala to ni Coach George Gallent. Okay? So, sobrang ganda ng pagkapanalo ng San Miguel Beermen. So, best player of this game nga pala si CJ Perez with 28 points. And I think siya din yung magiging finals MVP. Ito si CJ Perez. So, yun lang, mga bay. Maraming salamat sa panonood.